Nagluksa ang industriya ng showbiz sa pagpanaw ng beteranong aktor at direktor na si Ricky Davao noong Mayo 1 sa edad na 63, sakit na cancer. Isinagawa ang kanyang burol sa Heritage Memorial Park, kung saan isang pribado na nagluksa ang mga kaanak, kaibigan at kasamahan sa industriya upang magbigay ng huling respeto. Tahimik ngunit puno ng emosyon ang lamay. Ilan sa mga unang dumating ay sina Jackie Lou Blanco, ang dating asawa ni Ricky, kasama ang kanilang mga anak. Nandoon din ang ilang kilalang personalidad tulad nina Albert Martinez, Gina Alajar at Joel Lamangan na nagbigay pugay sa yumaong artista. Nag-alay ng mga mensahe ng pasasalamat ang pamilya ni Ricky sa lahat ng dumalo at nakiramay. Ibinahagi rin nila ang mga huling alaala kasama si Ricky, na kilala hindi lamang sa galing, sa pag-arte, kundi sa kabaitan sa likod ng kamera. Ang huling misa bago ang cremation ay itinakda sa darating na linggo, kung saan inaasahang dadalo pa ang mas maraming taga-showbiz at mga kaibigan ng pamilya. Samantala, narito ang mga huling alaala ni Ricky noong nabubuhay pa kapiling ang pamilya, mga anak at apo, mga taong nagmamahal at nagpapasaya sa kanya.
Tama na, baby.
Ay, hello. Ang cute niyo. Baby, ay, ay, sus! Ay, sus! Ay, sus! Baby. Nagmamadali talaga siya literal.
Pwede kaya siya doon?
Hawakan mo mabuti.
Ma'am, pausap na lang po tayo. Madulas po kasi yun.
Madulas daw ha, ulo nyo. Careful.
Sir, yung kamay niya po, pa-close na lang.
Yan.
One, two, three.
Wow! Yay! Baby! Hi! Wow! Oops, yung damit. Enzo!
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show
Ano ba yan? Namamatay itong phone ko ba?
Sandali. Alam ko na tayo'y magkikitang muli. Hanggang may umaga pa na haharapin, ikaw lang ang mamahalin. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling hahagkan? Kulang man sa atin itong sandali. Alam